Tayo mga babes. Tamang trip kami ng anak ko kasi tingnan mo. Manonood kami ng sine tapos pero nakapambahay lang. Pwede na kami ng pagkain namin sa sine. Sa loob na kami ng sinehan.
Yeah.
Nakapambahay lang eh.
Lalamigan na ako. Hilarious din ano.
Ano masasabi mo sa movie?
Sobrang ganda at parang muntik na ako naiyak nung papatay na yung nanay na find me no matter what. Ayun na pala. Six months? For you.
Ano yun?
Yun lang. Yun lang. Mm.